For today's video mga boss ay nandito pala kami sa Hotel Casiana para magpalipas ng gabi. Dahil ngayong oras din ay pupunta si Miss Joy para i-fit ang kanyang wedding gown. At eto na! Finit niya na ang kanyang wedding gown dahil bukas din po magaganap na ang kanilang pag-iisang dibdib ni Sir Joel, aka Malupiton. Sa mga nagtatanong kung sino at saan pinagawa ang napakagandang wedding gown ni Miss Joy, ay dito lang yan matatagpuan sa Mark Bride's Manila, kung saan tayo kasalukuyan nagtatrabaho bilang empleyado. After nga mag-fit ni Miss Joy ay tamang nood lang kami ni Sir Benjie sa mga sikat na vlogger tulad nila Ivana at Barbie Forteza. At dito mga boss ay dinalaw na tayo ng antok, kaya naman matutulog na tayo dahil maaga pa tayo bukas. This is the moment bago po pala kami pumunta ng resort para mag-shoot ay kumain po muna kami dito sa Hotel Casiana. Grabe, sobrang solid ng pagkain nila dito. Kaya naman ang naging resulta ng lamesa namin ay eto. At yun mga boss, nandito na nga po kami sa resort kung saan gaganapin ang shoot ni Miss Joy sa kanyang wedding gown. At habang mini-make-upan pa siya ay fina-finalize naman ni Miss Chewy at ni Sir Benjie ang kanyang wedding gown bago ito isuot. At ito na nga, bago siya tuluyan lumabas para mag-shoot ay kinuhanan muna natin siya dito at sunod ay tamang singit-singit na lang tayo sa mga official videographer na nagsushoot sa kanya.
Ay, nire-reflect yung ilaw sa likod. Paurongin mo si Ma'am Joy. Ma'am, ganito ka konti. Yan, that's okay. Medyo lapit na. Yan.
Then look here sa akin. Then out, flex your rings. Out na. Okay, thank you.
Stay lang ah. Pwede ba? Siya lang?
Oo, mas okay kung siya lang.
Pero, laban na yan, laban na yan. Dito na tayo lahat. Kaya, gumagawa na natin ito.
Wow! Okay, lapit ka na sa ano, kay daddy mo.
Lumapit sa akin. Dahan-dahan ba yan?
Lumapit ka kay Joy. Salubungin niyo po, sir, para po ma-help niyo po.
At dito mga boss ay nakapwesto na nga tayo sa taas para kumuha ng shoot. At dito mga boss ay may napansin lang ako. Ang aming Miss Joey ay very imbierna na ang fest. So after nga po namin sumingit-singit sa mga shoot ay kumain na po muna kami. Dahil after nito ay si Sir Joel aka Malupiton na ang magsushoot.
Ay, Sir Joel. Hello, kumakain tayo dito. Baka dito sila
At ito na nga yung hinihintay natin mga boss. Dumating na ang bida. Sa wakas, makakamayan na rin natin si Idol. Aray ko!
Mo, sir.
Ano po?
Hello po. Hello po, hello po, boss. Congrats agad, sir, ah. Classmate!
Guys, magsushoot muna tayo.
Boss Lek!
Si Malupiton dito.
Boss Lek! Classmate natin, gasa na.
Ayan, dyan na lang.
Ang mga
Belated happy birthday. Belated happy birthday, Will. Mahal kita.
Robot!
Kaya mahal kita. Mahal kita kapatid ko, no?
Wala akong tuldok eh.
Tuldok pala, tuldok. Ito lang tutuldok dyan. Nainibago ko sa'yo pare ah.
So, minsan tayo makasuot ng ganito. Ano natin?
Tingin doon ulit. Let's go! Sige, well. Asan bakit ka lang? Alright, sige.
Kamusta pa rin. Huwag lang.
Kapit ka.
Nice, nice. Sige, dagdag mo yung mga ganyan, yung mga tingin malayo. Nice one. Nice. Eh, kuha ko ng tight yung ganun mo. Ito yun. Nice. Yung tinanggal ng konti, tapos natin sa sync sa camera. Sige, tapos, short ulit. Isa pa nun, pero huwag masyado takpan yung ano. Ay, sige. Isa pa, isa pa. 1, 2, 3.
Ang tanggal ako nito.
Ayos! Ayos! Tingnan dito. Ayan. Kaya pa? Pagod na pero pogi pa rin yung
Aray ka!
Aray ko. Boss, dito ka lang. Last na ako. Sige, well, lakad ka lang. Well, dito ka, well.
Ano sabi mo kay Joy? Joy, better na mahal kita, boy. Ko. Hindi na, super. Dito lang ako. Isang clear set lang. Boss, wait na kasi. Pero mo ito doon. Doon sa may ano. Yan. Huwag ka sa sobra, ha. Walk, walk, walk. Slow mo na. 11. Parang vlogger ko. Parang vlogger rin. Aray ko! Aray ko! Last na ako. Well, sorry. Dito ka lang. Ayos, ayos ka na damit. Kanan ka na, kanan. Kanan ka konti. Dali mo. Tara, family tayo.
Tama ka na. Kaya pa humihikab pa siya, kinuha mo humihikab.
Yung paghikab mo, nandito rin.
Ala, baliw ko.
A few moments later.
And now, ladies and gentlemen, let's welcome the bride.
Ang palagi akong matutunaw. Tsaka kailangan, pag pupunta ka sa amin, kailangan meron akong 30 pesos. Alam mo naman yun, di ba? Kasi pag may 30 pesos ako, parang panatag na ako nun eh. Sabi ko, okay, may 30 pesos ako. Eh. Mabibili ko na si Joy ng Milo na may gatas, tapos burger. Okay na sa akin yun. Parang alam mo, wala na akong pangamba. Dahil napakain lang kita kahit pa paano. Mas masaya na ako dun at alam ko na-appreciate mo yun. Hindi mo alam, hindi mo kasi alam kasi hindi ko naman pinapakita sa'yo tsaka pinapahalata sa'yo. Nahihiya kasi ako sa'yo, wala man lang akong malibre. Alam mo naman na, wala akong pera eh. Pero never kong naramdaman sa'yo na wala kang ilang sa akin. At kahit anong pakain ko sa'yo, kahit fishball, burger, hati pa tayo, saya-saya mo. Salamat sa pag-appreciate sa lahat ng bagay na binibigay ko sa'yo. Hanggang sa lumalim ng lumalim. No. Ang dami natin pag-aaway, ang daming hiwalayan, di ba? Ang daming breakups. At saka, di ba, dati pa naman yun, di ba? Nagbe-break tayo, ang dami natin breakups. Once na nagbe-break tayo, ang dami kong chinachat na babae. Di ba? Alam mo yun. Naghahanap kasi ako ng katulad mo, pero wala palang katulad mo.
Sana all! Ayun, salamat sa'yo. Salamat dahil kahit nagtatrabaho ako, bihira lang kita malibre kasi wala natitira sa sahod ko. Puro bayad utang lang. Ako tumitrabaho pero ikaw yung nanlilibre sa akin. Minsan binibigyan mo pa ako ng pamasahe. Pag alam mo wala na akong pera.
Congratulations, Joel and Joy. And now, Joel. Ganun-ganun ka konti. Basa-basahin mo muna yung lips mo. Yan. Joel, you may now kiss the bride.
Here in our ceremony area.
Sana
Congratulations, Joel and Joy.
all!
And now, Joel! Ganun-ganun ka konti. Basa-basahin mo muna yung lips mo. Yan. Joel, you may now kiss the bride.
Okay na yun. One more tayo.
At dyan nagtatapos ang video natin mga boss. And finally, nakauwi na rin tayo ng safe. Siyempre, ganun din sa mga nakasama natin. So, paano? If you like this video at kung na-inspire ka sa pag-iisang dibdib ng ating mga bida, mag-subscribe ka na. Dahil kung hindi, hindi tayo bati. Aray ko!